Ito na mga kapaders, yung pangalawang dive namin. Hanap ulit tayong isda. Sana may panain dito. Na ito, bukawin. Mm-hmm, gitik. Ulo ang tama. Hindi na kami naglipat ng ibang bahura. Dito lang kayo matyaga-tyaga ng kasamahan ko sa pamana. Sana swertehin tayo. At para meron tayong pandradagdag huli sa unang dive. Oy, alatan uli. Mm-hmm, pangulam. Tinamaan sa parteng hasangan. Malakas-lakas na ang dagat mga kapaders. Na ito pa. Maliit na guntingan. Pasusuotin ko sa butas. Masama nga ang lagay ng panahon. Nagpaparaulan dito sa amin. Kaawa mo yan sa ibabaw ng bangka. Pugaw-pugaw ng ulan. Mm-hmm. Malapad na taligbago. Ang isdang mantak makatinik. Kaya yung madalas dyan mag-ulam ng ganitong isda, ingat lang kayo paglinis. Pagtanggal ng bituka. Masarap nga din pala itong pinirito. Hanap ulit tayo. Sobrang linaw ng dagat dito mga kapaders. Wow, naroon. Ayos to. Maraming salamat ulit Lord. Malaking lapu-lapu, sibungin, orsono, lana kung tawag sa Bicol. Ayos to, siguraduhin ko mga kapaders. Mm-hmm, ganda ng tama. Nakachamba man tayo ng isang malaking lapu-lapu. Kwartang linaw na. First class na isda. Sweet and sour mga kapaders, ang masarap nitong luto. Ikot-ikotin ko ditong bahura at baka mayroon pang kasama. Videohan ko muna ng ilang segundo at maganda ang kulay. Uy, nakapana din yung kasamahan ko. Malaking bukawin man ito mga kapaders. Or kanuping. Ulo ang tama, nagdumudugo na. Masarap yung paksiwin. Masarap ang ulo na yan sipsipin lalo kapag mata. Malakas-lakas na ang dagat ng pag-ahon namin kanina. Masaglit lang kami dito. At baka lalo lumakas ang dagat, mahirapan tayo pag-uwi. Dito sa butas, silip-silipin natin na naman. Magandang bahura ito mga kapaders, maganda ang corals. Malaki ang bato, malalim ang butas. Tiyaga lang sa pagsisilip. Dito parang may isda. Naroon, sa pinakang ilalim. Lumilingas ang mata. Bigan tong malaki. Mm-hmm.
Ayan, tinamaan. Huwag sanang maka... Ay, nang makatanggal man, nakabunot lugod. Whew, sayang. Hanapin natin. Andito lang yun. Wala pa ako nakita lumabas sa bahura. Kaya dito lang sigurado ko, tsatsaga-tsagaan kong sisilip-silipin yung mga butas. At masama ang tama ng isda na yun. Pagbunot ko ng pana, yung sima, may kasamang balat mga kapaders. Nasaan kaya pumunta yung isda na yun? Dito sa ilalim. Para meron akong napansin mga kapaders. Pasensya na kung di makita. Nirambang kong panain pero tinamaan. Ayan na. Uy, patay na pala yung mga kapaders. Buti lang at hinanap-hanap ko at kung hindi, sayang. Malaking bigan pa naman. Ayan, labas ang taba ng bigan. Masarap sigurong sabawan. At meron pang manitis. Mm-hmm. First class uli. Ayos na ito. Magandang klaseng isda uli ang ating pandagdag. Huli sa unang dive. Tiyaga-tiyaga lang natin mga kapaders. Oras nga pala natin, alas diyes. Baka mga alas dose, uuwi na rin kami. At masama na ang lagay ng panahon. Oh, hoy, naroon. Wow, laki. Kulambutan uli. Magitik sana. Mm-hmm. Woohoo! X L na sa estimate ko. Baka ito matatlong kilohan. Awan lang po sa estimate ninyo. Ganda ng tama, walang bawas ang tinta. Sigurado na. Kapag ganito kalaki ang kulambutan, pag walang bawas, kapag sa estimate ninyo matatlong kiluhan, kalahating bote ang ata or tinta. Marami nga pala nagko-comment sa akin kung ano ang ginagawa sa ata. Yang ata po, yan po ay ginagamit ng mga parakawil sa tuna. Ginagawa nilang pamain sa mga yellowfin. Ito naman tayong inaalis ko. At dito naman sa harapan kong malaking binagong, merong isda ditong sumuot. Kaya lang, sikip ako mga kapaders. Hirap masilip, hirap makita sa camera, kaya panain ko na lang, pasensya na. Yun, tinamaan mga kapaders. Namimirsa na. Ito, napakalaking surahan. Huwag lang makatanggal. Uy, labas ang sima ng pana ko. Idiin ko pa mga kapaders para lumampas. Yun, nakalampas din. Wala ka nang kawala. Katamtaman ang laki mga kapaders. Sigurado na ito, pampulutan. Mga isang oras pa bago tayo lumutang. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang isda. Tiyaga-tiyaga lang tayo. Dito sa buta. Wow, laki! Lapu-lapu na naman mga kapaders. Mm-hmm. Nagitik uli. Maganda ngayon ang pamulso ng aking kamay. Awang ko lang kung tsamba ito o talagang sa pulso ng kamay. Sentido ang tama. Kwartang linaw, mayroon ng kasamahan yung ating isang napana. Salamat ulit, Lord. Na ito, uy, dalawa.
Mm-hmm. Itong isa malapit sa akin. Parehas nakita ni Kadabels Rico. Dalawang bukaw na malaki. Tinag-isa namin panain. Kaya ito mga kapaders, sigurado ang paksiw. Paksiw lang dito ang masarap na luto. Kaya ito bukas sigurado sa akin. At naroon sa unahan, maraming tama yung likuan. Samaral kung tawag sa amin. Nakatakas kay Kadabels Rico mga kapaders, apat ang tama. Malapit na ako. Sana tamaan lamang ito at para mahuli ko. Magpalapit ka lang. Mm-hmm. Hindi tinalaban yung likuan, inugtulan. Dito sumuot mga kapaders. Wala. Nagtago ng masyado, di na makita. Napakalapad pa naman ng likuan. Hahanap-hanapin ko lang yun. Sa saan ba yan na ito mga kapaders? Nakita ko na. Uy, tumago. Sobrang ilap na mga kapaders. Dito sa kabila. Uy, ano yun? Malaking bigan. Mm-hmm. Akala ko yung likuan na, hindi pala. Malaking matampusa. Orbigan tawag sa amin, bulgan. Dinakot ko at ang tama, alanganin. Parang makakapunit. Sayang naman, kumakawala na naman. Sayang pa yung malaking samaral. Hahanap-hanapin ko raw yung kung saan pumunta. No, malaking bukawin. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ayos na itong pandaradagdag. Kapag lumakas ang dagat, hindi naman tayo makakalaot itong matagal-tagal. Season tayo talaga ng amihanin na. Hindi naman para lantap yan mga kapaders, lalo pang malakas yan. Meron pa tayong gale warning. Masama ang panahon. Uy, talikbago. Mm-hmm, malapad. Baka mayroon pang kasama. Asig mo ito sa stainless ng pana at hahanapin natin. Sobrang lapad ng tarigbago dito. Kahit madalang ang panain. Hanap ulit tayo. Naroon. Sa unahan. Mm-hmm. Hindi lumampas. Itusok ko ng panibago. Yun, nakalampas din. Hanggang dito man aking video sa pamamana. Malutang na rin kami at mauwi na. At yung kasama namin nagsinyas na. Ito na mga kapaders. Ito yung nukos. Ito. Meron tayong dadalan mga kapaders. Itong mga nukos. Saka kulambutan. Malaki yung nukos. Ito. Pa. Pa. Tapos, nandito yung kulambutan mga kapaders. Ito. Kulambutan. Masarap yung adobo. O kaya gagatan mga kapaders. Ito pa nukos.
Ito yung kulambutan mga kapaders. Laki yung kulambutan. May mas malaki pa dito. Ito. Ito ay mahigit dalawang kilo. Ah, uh, siya nga pala mga kapaders, yung ating huling isda na pinanaan ay hindi ko na nabidyohan dahil pagising ko mga kapaders, yung ating kasamahan ay naitibang na sa buyer yung isda. Kaya pasensya na at di ko na isama sa video mga kapaders. Kaya ito lang sinama ko sa video, itong mga kulambutan. Ito. Babalik ko na mga babalik ko na sa ano, sa dito sa estero. At makakasama ko si Karibs Rico mga kapaders. At meron tayong dadala na ito. Wow. Yung mga nukos. Ito yung mga bagong huli ng mga kapaders. Kaya masarap itong ano, calamares. Masarap itong luto. Lagyan natin ng yelo. Kaya mga kapaders, alis na rin kami. At meron akong dala na ito dyan sa ibang barangay lang mga kapaders. Ah, siya nga pala mga kapaders, hindi ko sa inyo na ipakita yung aming huling pinanaan ni Kadabis Rico. Pasensya na. Ah, ngayon mga kapaders, shout out na lang tayo sa mga nagpa-shoutout po dyan. Shout nga pala kay Anthony Lumbad. Shout po kay John Paul Arevalo. Shout po kay Kapungpong Vlogs. Shout po sa inyo dyan. Shout po kay Bidimar Channel T V from Cagayan de Oro City. Shout po kay Marvin Mendoza from Pantay Matanda, Tanauan City. Shout po mga kapaders sa family Prutas from Quezon City. Shout nga pala mga kapaders kay Brenzel Relador from Batangas. Shout po kay Toto Kalingaw from Coron, Palawan. Shout nga pala kay Giovanni Diana. Shout po kay Jaime Dulay from Bulan, Sorsogon. Shout po kay Julito Kista. Shout nga pala mga kapaders kay Abdul Nadsir from Sultan Naga, Dimporo, Lanao del Norte, Mindanao. Yan po mga kapaders, shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads, pati na rin po sa nag-share ng ating video, pag-like. At maraming salamat din po sa nag-follow sa ating page. At maraming salamat din po sa ating nag-subscribe, sa mga solid followers at subscriber dyan. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao, kahit man sa kanyang sulok ng mundo. Huwag natin kalimutan ang ating lahing Pilipino. Maraming salamat po. God bless.